Oh my gosh. Ay, wow! Ayan, guys. Uh, boat racing. Ayan. Dito lang yan, guys. Uh, Coast Way Bay. Kung makikita nyo. Oh, my gosh. Oh, my gosh. Oh, ayan na, oh, guys. Oh. oh, diba? Ang cute. Ay, ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan. ayan. Oh. oh, wow! Super duper. Oh, ang pipilis. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na, guys. Oh, yung malaki. Ay, ayan. Sige, tumakbo ka. Bilisan mo. Hmm. Ah. Ayan. Wow. O, oh, di ba guys, o? Oh? Ayan, o. Oh. Ayan, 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 ayan. Ayan. Ayan, ayan, oh, ayan. ang gaganda guys. O, oh, ang liliit, ang tutulit. Patay. Na bangga. Ayan, bangga. Ayan. ayan. Oh my gosh. Wow. Ayan na. Oh. Ay, ang pibilis. Ay, yan na. Ay, Oh. Ay, wow. Wow. Oh, nakakatuwa, guys. Ay, na. Ay, na. Ay, na. Ay, na. Ay, na. Ay, yan na. Ay, ayun, Ay, Oh, my goodness. Ay, ang dami. Ay, yan. Oh, ay, Ah. Uh. Ay, yan. Ayan guys, nandito tayo ngayon guys sa karirahan ng mga abot. Uh, ayan guys, so oh, imagine mo yan guys. Oh. oh. my gosh. Oh, wow. Ay, wow. Ang bibilis guys. Oh my gosh. Imagine mo. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ang dami nagpipin. Uh, ah, ang dami talaga guys. Ayan. Oh, ayan, ayan. Ayan. Ang gagaling guys. Oh my gosh. Ayan. Yeah. Ayan Oh. Wow! Ang bibilis. Nakakatawa guys. Ayan Oh. Ah. Ayan na. Ang bibilis. Ay grabe. Ayan na. Oh. Ay ang tulin guys. Oh my gosh. Ay grabe. Ang tilamsik. Ala! Ah. Ayan. Wow! Ayan. Ay, Nakakatawa. Ayan. Ang grabe. Ang bilis guys. Ala. Aya! Aya na, aya na, aya na, aya na. Aya, sige, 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 ah, banggaan guys. Ayan, bangga, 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 bangga. Ay. <laughs> ayan. Oh my gosh. oh nakakatuwa, ayan, Aya na, aya na, aya na. Boo! Aya na, aya na. Aya!